Arestado ang tatlong empleyado ng local government unit dahil sa umano'y pagnanakaw ng gasolina dito po sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Sinabi ni Police Colonel Richard Caballero, hepe ng Nueva Ecija Police, na nahuli ng lokal na pulisya ng Talavera mga suspect sa Atlanta Fuel Gas Station sa Barangay Sampaloc. Sinabi ng mga pulis na pinalsipika daw ng mga suspect ang isang purchase order para magnakaw ng diesel na para sa kanilang municipal service vehicle. Nakuha mula sa kanila ang nasa tatlong daan animnapung litro ng diesel na nakaimbak pa sa mga lalagyan at nagkakahalaga ng twenty thousand five hundred thirty-four pesos. Nanlaban pa ang mga suspect sa pag-aresto, ngunit wala na rin silang nagawa ng dakpin ng mga pulis. Samantala, inaresto rin ng Bongabon P N P at ng Cabanatuan City Police ang dalawang lalaki dahil sa umano'y pagnanakaw din ng pera, alahas at adult nutrition supplement. Ang mga suspect ay isang twenty-three anyos na residente ng Barangay Bega sa Bongabon at isang eighteen anyos na lalaki mula naman sa Montalban, Rizal. Naharap na sa kaukulang kaso ang mga suspect. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak R M N.